La, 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 la. <clears throat> Nandiyan na pala kayo. Binuksan na pala ninyo ang telebisyon. Ang mga bata, makinig kayo ha, dahil meron akong ikikwento sa inyong napaka-importante. At ito'y tungkol sa 10 kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises maraming taon nang nakararaan sa bundok ng Sinai. Ito'y isinulat sa dalawang kapirasong bato kung saan isinulat ng Diyos ang mga kautusan para sa mga taga-Israel. Kaya naman dapat na makinig kayo mabuti sa aking kwento. Tuloy! Oh, Fra Giorgio! Ang mga kautusan nito ay para din sa atin ngayon. At ito ang mabuting balita. Binigyan tayo ni Jesus ng bago at higit na dakilang kautusan. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo.
Mama, sa TV po, ang sabi, meron daw pong taong mauupo na sa electric chair. Ano po yung ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, nahatulan na siyang mamatay.
Papatayin po siya ng ibang tao?
Oo, malungkot isipin na nangyayari pa ang ganung bagay hanggang ngayon.
Pero tama lang ho, di ba? Kasi meron siyang pinatay at ngayon siya naman ang papatayin. Tama lang yun.
Anak, hindi tama ang ganun. Dapat maunawaan ng buong mundo na hindi tama ang pagpatay ng tao sa anumang paraan. Julio, si Giovanna ito. Bilisan mo raw makipagkita kagad kay Fra Jaco sa kumbento.
Bakit daw, oh, Mama?
Di ko gaanong maintindihan pero umiyak si Giovanna. Baka may nangyari kay Merlin.
Pupunta na ako ngayon din.
Pak, bilisan mo sa hagdan.
Eto na po.
Dali, nakatali pa rin siya doon. Kawawa naman siya, oh.
O yan, Akim. Sige, dahan-dahanin mo siyang kunin.
Grabe naman. Sino kaya may kagagawan nito?
Tingnan niyo, may dugo, oh.
Kawawa naman siya, may nanakit sa kanya.
Alam niyo, alam ni Giovanna kung sino nagtali kay Merlin.
Oh, sino siya?
Yung mga bata doon sa 5C, narinig ko sila ng break time.
Ano sinabi nila?
Panay ang tawa at kwentuhan sa ginawa nila kay Merlin.
Sabi ko na nga ba eh.
Salbahe talaga sila. Minsan nga, pati yung kaibigan ko sinaktan nila eh.
Nakita ka ba nila?
Hindi, nagtago ako sa likuran ng pintuan.
Tingin ko, kailangan maturuan natin sila ng tama, di ba? Oo, para hindi nila ulitin yun.
Oh, ano na?
Eto na.
Oh, dali.
Ha?
Eto oh.
Ang asong ito?
Oo, yan.
Itong alaga nila?
Oy, ingat kayo ha. Dali, eto na si Fra Jacob.
Oh, mga bata, nandiyan pala kayo.
Magandang hapon po.
Gumagaling na ba ang sugat niya?
Medyo na po.
O halina kayo sa loob. Pag-uusapan natin yung ikalimang kautusan, ang huwag kayong papatay.
Saka na lang oh, Fra Jacob. Marami pa kaming gagawin eh.
Ano naman yung pinaplano niyo mga bata? Mukhang kakaiba yata mga kilos niyo ngayon.
Wala po.
O siya, sige. Tutal, meron pa naman akong ibang gagawin. Diyan na muna kayo, ha?
O sige, handa na ba yung mga armas natin? Yung mga kahoy?
Meron akong isa.
Okay, martilyo.
Ito sa akin.
Pero liabi yan ah.
Parehas na rin yun. Pag ipinukpok ko na ito sa ulo ng pangit na asong yun, malay ba niya?
Yung palakol para sa bahay ng aso.
Nasa akin.
Ay, hindi pwede yan!
Eh, wala na ako iba eh.
Kailangan makita nila tayo para matuto na sila.
Tayo na!
Nasa likod ng puno yung bahay ng aso. Eto na, halina kayo.
Pero nasan yung aso?
Nahuli na kayo.
Pero, Fra Jaco!
Doon, nagtago na siya sa bandaron. Mabuti na lamang.
Paano po nyo nalaman na papunta kami rito?
Sinabi sa akin ni Pico, kaya naman sumunod na ako.
Pero Fra Jaco, ang daya nila. Gusto lang naman namin gumanti eh.
Maganda. At lalo nilang aawayin si Merlin, baka patayin pa nga nila. Tapos papatayin nila yung aso at tapos malay natin sunugin nila ang bahay ninyo. At kayo pasasabugin niyo naman ang kotse nila. Napakaganda, hindi ba? Paligsaan na lamang kayo ng paggawa ng karahasan sa isa't isa. Mga bata, maling-mali ang gusto ninyong gawin. Alam niyo ba kung anong tawag sa ganito? Mata sa mata at ngipin sa ngipin.
Fra Jaco, hindi naman po ganun. Mata sa pata at aso nila para sa pusa namin.
Bakit po? Hindi na po ba dapat ganun ngayon, Fra Jaco?
Sa pagdating ni Jesus, ang dapat na maghari ay ang pag-ibig at pagpapatawad.
Pero sabi ni Mami, meron pa raw hatol na bitay.
Sa kasamaang palad, oo. Pero marami na ang kumikilos para mawala yon. Madali ang pumatay, pero mahirap tulungan ang isang taong nagkasala na magbagong buhay. Yun yun.
Fra Jaco, ano pong gagawin niyo sa isang mamamatay tao?
Ang isang taong nakapatay ay walang pagpapahalaga sa buhay. Salat siya sa mga biyaya ng Espiritu. Ang dapat ay mailipat siya sa Diyos, hindi patayin.
Eh, pero Fra Jaco, kung may nakapatay ng halimbawa, pinsan nyo, o tiyuhin nyo, o kaya kaibigan.
Kahit na ang ama ko pa ang kanyang napatay, kapag pinatay niyo rin siya, paano makakatulong yun?
Huh?
Anong buti ang idudulot nun?
Matatakot na po ang ibang tao na tularan siya.
Hindi ka tiyak dun at nakapatay ka pa ng buhay na likha ng Diyos. Dito humahantong ang paghihiganti.
Huh?
Pinatay mo ang kamag-anak ko, kaya't papatayin din kita. At hindi lang yun natatapos doon. Maraming mga lugar kung saan ang ganitong kadena ng paghihiganti ay tuloy-tuloy, na hindi na nga malaman kung saan at paano nagsimula ito.
Kaya ang ibig sabihin, dapat naming patawarin yung mga bata sa 5C? Ayokong patawarin.
Nakapagtataka talaga sila.
Una, sinaktan nila si Merlin. Tapos nilagyan naman nila ng ribbon ngayon. Weird talaga eh.
Hindi naman sa weird sila. Nakakaunawa lamang.
Pero tayo rin naman weird eh. Una, gusto natin gumanti sa aso nila.
Tapos bigyan natin naman silang bagong bahay.
Dapat kayong matuwa mga bata dahil natuto kayong magpatawad. Ang ibig sabihin, buhay sa inyo ang Espiritu ng Diyos.
Exactly!